Kung iniisip mo na pera lang ang puhunan para makakuha ng magandang babae, nagkakamali ka. Oo, hindi natin maikakaila na nakakatulong ang pera. Oo, makakabili ka ng mamahaling gamit. Makakapunta ka sa mga mamamahaling lugar. At oo, mas madali mong mai-impress ang isang babae kung loaded ka. Pero tandaan mo ito. Pera lang ay hindi sapat para mapanatili ang interes ng isang magandang babae. Isipin mo, maraming lalaki ang may pera, pero bakit may mga babaeng mabilis nagsasawa sa kanila? Dahil kulang sila sa ibang aspeto na mas mahalaga kaysa sa material na bagay. Ang kumpiyansa, disiplina, at karakter. Ito ang tatlong bagay na mas hinahanap ng isang magandang babae kaysa sa kung magkano ang laman ng bulsa mo. Kaya ngayong araw, ibabahagi ko sa iyo ang sampung paraan para makaakit ng magandang babae kahit wala ang milyon sa bulsa. Hindi ito tungkol sa pagpapanggap o pagiging iba, kundi sa paglalabas ng tunay na masculine energy na natural na hinahanap ng mga babae.
Panatilihin ang malinis na itsura. Maraming lalaki ang naniniwala na para mapansin ng isang magandang babae, kailangan nilang gumastos ng malaki sa branded na damit o luxury items. Pero isipin mong mabuti, ano ang mas nakakaakit? Yung lalaking naka five thousand pesos na sapatos pero may mabahong paa? O yung nakasimple lang pero malinis, mabango at maayos tingnan? Ang sagot ay malinaw. Hindi presyo ng damit ang unang nakikita ng babae, kundi kung paano mo inaalagaan ang sarili mo. Ang isang magandang babae ay mas naaakit sa lalaki na disiplinado sa personal hygiene at overall appearance. Malinis ang buhok, maayos ang kuko, hindi amoy pawis kahit buong araw na abala, at presentable ang pananamit kahit ordinaryong t-shirt and jeans lang. Ang pagiging malinis ay hindi lang tungkol sa itsura, kundi sa mensaheng ipinapadala mo. Sinasabi nito na may respeto ka sa sarili mo at kung kaya mong alagaan ang sarili mo, kaya mo ring alagaan ang iba, lalo na ang isang relasyon. Mahalaga ring tandaan na hindi lahat tungkol sa damit. Kahit pinakamahal pa ang brand na suot mo, kung gusot, pawisan o hindi bagay sa katawan mo, mawawala ang dating. Kaya mas mabisa ang simpleng pananamit na neat at comfortable. Dagdagan pa ng banayad na cologne na hindi overpowering.
Gawin mong routine ang tamang self-care, regular na paligo, tamang gupit, malinis na sapatos, at maayos na postura. Kapag naging natural na sa iyo ang disiplina sa kalinisan, nagiging effortless na rin ang pagiging attractive mo. Sa huli, tandaan, simplicity plus cleanliness equals irresistibility. Ayusin ang postura. Bago ka pa magsalita, nagsasalita na agad ang katawan mo. Isipin mo, kapag pumasok ka sa isang kwarto na nakayuko, parang pagod, o parang laging nahihiya, ano sa tingin mo unang impresyon ng mga tao, lalo na ng isang magandang babae? Natural, iisipin nila na kulang ka sa kumpiyansa o parang walang lakas ng loob. At tandaan mo, ang unang tingin ay napakalakas ng epekto. Pero iba ang dating kapag maayos ang postura mo. Diretso ang likod, nakataas ang ulo, relax ang balikat, at steady ang galaw. Hindi ka mukhang yagnayabang pero hindi ka rin mukhang insecure. Isa itong silent signal na may tiwala ka sa sarili mo at yun ang sobrang attractive para sa isang babae. Ang kumpiyansa ay hindi kailangang laging ipagsigawan. Minsan, nasa simpleng pag-upo o paglakad lang. Kung naglalakad ka na parang sigurado ka sa bawat hakbang, kung marunong kang tumingin ng direkta sa mata kapag nakikipag-usap, at kung hindi nagmamadali ang kilos mo, pinapakita mong kalmado ka at in control. Para masanay, pwede kang magsimula sa simpleng exercises. Kapag nakaharap sa salamin, ayusin ang balikat, practice ng deep breathing, at maglakad na parang may purpose. Tandaan, ang magandang babae ay hindi lang naghahanap ng gwapo. Mas naaakit siya sa presence ng isang lalaki na may tindig, may disiplina, at may tiwala sa sarili.
Confidence sa pag-uusap. Kung postura ang unang nagsasalita para sa iyo, ang paraan ng pakikipag-usap ang susunod na susukat kung paano ka tinitingnan ng isang magandang babae. Maraming lalaki ang natatakot makipag-usap dahil baka ma-reject, kaya madalas nahuhulog sila sa dalawa. Sobrang tahimik na parang invisible o sobrang pilit na parang desperado. Parehong hindi nakakaakit. Ang confidence sa pag-uusap ay hindi tungkol sa pagiging sobrang daldal. Hindi mo kailangang punuin ng salita ang bawat segundo. Mas mahalaga ang tono, pacing, at authenticity.
Kapag nagsasalita ka, gawin mong malinaw at kalmado ang boses. Huwag mong madaliin dahil kapag nagmamadali ka, parang gusto mong matapos agad ang moment. At yon ang opposite ng presence. Ang magandang babae ay mas naaakit sa lalaking marunong magpahayag ng simple pero may bigat ang dating. Mahalaga ring marunong kang makinig. Oo, nakakaakit ang marunong magsalita, pero mas nakakaakit ang lalaking marunong makinig ng may respeto at tunay na interes. Huwag kang mag-focus sa iniisip mong susunod na sasabihin. Instead, intindihin mo muna siya. Kapag naramdaman ng babae na hindi mo siya ginagame, kundi genuine ang attention mo, doon ka nagiging iba sa karamihan. Tip: iwasan ang mga pick-up lines na gasgas. Mas maganda kung simple, tulad ng pag-comment sa paligid nyo o sa isang bagay na pareho nyong napansin. Natural, hindi scripted. Kapag kalmado at totoo ka, nagiging effortless ang confidence. At yun ang klase ng energy na hinahanap ng isang magandang babae. Disiplina at ambisyon. Kung may isang bagay na siguradong nakakaakit sa isang magandang babae, yun ay ang makita niyang may direksyon ang isang lalaki. Hindi lahat tungkol sa itsura o sa pera, mas malalim ang attraction kapag nakikita niyang may disiplina at ambisyon ka sa buhay. Kasi, isipin mo, bakit gugustuhin ng isang babae na makisama sa isang taong walang malinaw na plano, walang pangarap, at walang kontrol sa sarili? Ang disiplina ay nagsisimula sa maliliit na bagay, paggising ng maaga, pagtatapos ng gawain, at pagtupad sa mga pangako. Kapag kaya mong maging consistent sa simpleng bagay, nagiging obvious na kaya mo ring maging consistent sa mas malalaking responsibilidad tulad ng isang relasyon. At para sa isang babae, malaking plus yun. Samantala, ang ambisyon ang nagbibigay kulay at direksyon sa disiplina mo. Hindi ibig sabihin kailangan mong mangarap ng sobrang yaman agad. Ang mahalaga, may nakikita siyang nilalakad kang landas, kahit maliit na business, kahit career growth, o kahit personal goals na pinaghihirapan mo. Kapag may ambisyon ka, nagiging interesting ka. Kasi nakikita ng babae na hindi ka stuck, na may pinupuntahan ka at willing kang magsakripisyo para doon.
At tandaan, hindi kailangang ipagmalaki ang ambisyon. Mas nakakaakit kung ipinapakita mo ito sa gawa, hindi puro salita. Kapag nakikita ng magandang babae na seryoso ka sa goals mo, nagiging natural ang attraction kasi deep inside, hinahanap nila ang lalaking may kakayahang mag-lead, magbigay ng security at may sariling direksyon sa buhay.
Sense of humor at kalmadong energy. Kung gusto mong makaakit ng magandang babae, hindi sapat na seryoso ka lang palagi. Oo, importante ang ambisyon at disiplina, pero kung wala kang sense of humor, mabilis kang magiging boring. Ang tawa ay natural na koneksyon, at kapag kaya mong magpatawa ng hindi pilit, mas madali kang nagiging komportable kasama. Pero ito ang catch. Hindi lahat tungkol sa pagiging clown. Ang tunay na attractive ay yung may balanse, marunong magpatawa sa tamang oras, pero hindi nawawala ang composure. Ang kalmadong energy ay nagpapakita na hindi ka nadadala ng pressure. Kahit may awkward moment, kaya mong gawing light ang sitwasyon. Para sa isang magandang babae, sobrang magnetic ng ganitong vibe kasi ramdam nila na safe at chill ang presence mo. Tip: huwag pilitin ang jokes. Mas nakaka-cringe kung halatang scripted. Mas maganda kung natural. Pwedeng observational humor o simpleng witty remark. Ang importante, genuine ang delivery at hindi nakakasakit. Tandaan, mas gugustuhin ng babae ang lalaking marunong magpasaya habang kalmado kesa sa lalaking laging stiff o masyadong trying hard. Kapag may humor ka at relaxed energy, nagiging madali kang mahalin ng paligid, lalo na ng isang magandang babae. Emotional control at stoic composure. Isa sa pinakamalaking pagkakamali ng maraming lalaki ay ang pagiging reactive. Konting inis, galit agad. Konting problema, panic mode na. Sa mata ng isang magandang babae, ang ganitong ugali ay red flag. Kasi kung hindi mo kayang kontrolin ang emosyon mo, paano mo pa makokontrol ang mas malalaking sitwasyon sa buhay? Dito papasok ang stoic composure. Hindi ibig sabihin wala kang nararamdaman, kundi kaya mong manatiling kalmado kahit may pressure. Halimbawa, may aberya sa plano niyong dalawa. Imbes na magreklamo o magalit, magpakita ka ng composure at solusyon. Yon ang tipong leadership na hinahanap ng babae, yung hindi basta natitinag ng emosyon. Kapag marunong kang magpigil ng galit at hindi nagpapadala sa inggit o selos, nagiging attractive ka hindi lang bilang partner, kundi bilang lalaki. Pinapakita mong stable ka, at yon ang nagbibigay ng sense of security sa isang babae.
Tandaan, hindi kailangang magpakarobot. Pwede kang maging expressive, pero piliin mo kung kailan at paano. Kapag kontrolado mo ang sarili mong emosyon, parang may invisible strength ka na na hindi madaling matibag. At para sa isang magandang babae, walang mas magnetic pa kaysa sa isang lalaking steady, kalmado, at hindi basta nadadala ng emosyon.
Pagpapakita ng tapang at paninindigan. Ang magandang babae ay naaakit sa lalaking may backbone, yung may tapang na tumayo sa paniniwala niya at may paninindigan sa mga desisyon niya. Hindi ito tungkol sa pagiging agresibo o pagiging alpha sa pilit na paraan. Ang totoong tapang ay nasa kakayahang manindigan kahit hindi popular ang choice mo, basta tama. Kung halimbawa may sitwasyong mali ang ginagawa ng barkada at tumayo ka para sabihin ang totoo, yun ang klase ng courage na hindi nabibili. Nakikita ng babae na hindi ka madaling madala ng peer pressure at kaya mong maging sarili mo. Para sa kanila, malaking assurance yun na kaya mong panindigan ang relasyon at kaya mong ipaglaban ang mahalaga. Tip: Simulan sa maliliit na bagay. Kung may desisyon ka, huwag laging mag-iba lang dahil sa gusto ng iba. Kapag consistent ka sa principles mo, natural na lalabas ang respect mula sa babae. Tandaan, hindi nila hinahanap ang lalaking palaban sa lahat ng bagay, kundi yung lalaking may paninindigan sa kung ano ang tama. Ang tapang at paninindigan ay hindi laging malakas ang boses. Minsan, nasa katahimikan at sa matibay mong desisyon. At yon ang tunay na magnetic. Maging misteryoso at hindi laging available. Isa sa pinaka-underrated na paraan para makaakit ng magandang babae ay ang pagiging selective sa presence mo. Kung lagi kang available, parang nawawala ang thrill. Ang mystery ay hindi nangangahulugang pa-hard to get ka lang. Ibig sabihin, may sarili kang buhay na puno ng ginagawa, goals, hobbies, at personal growth. Kapag nakikita ng babae na hindi ka laging nakadikit, mas lalo kang nagiging interesante. Ang tanong sa isip niya, ano kaya ang ginagawa niya? Bakit parang fulfilled siya kahit hindi ako kasama? Yun ang nagbubuo ng natural attraction. Pero careful, hindi ito laro ng ego. Huwag mong gawing strategy lang para paselosin siya. Dapat genuine. Ibig sabihin, may totoong passion at priorities ka na inuuna. At kapag kasama mo siya, ibigay mo ang full presence mo.
Ang ganitong balanse, hindi needy, hindi rin cold, ay nagbibigay ng impresyon na independent ka. At yon ang quality na hinahanap ng magandang babae. Lalaking kaya ang sarili pero kaya ring mahalan ng buo.
Kung napansin mo, wala sa listahan ang pera bilang pinakabasehan niyang attraction. Oo, makakatulong ang pera, pero hindi siya ang tunay na magnet ng isang magandang babae. Ang totoong nakakaakit ay ang presence mo bilang lalaki. Kung paano ka nagdadala ng sarili mo, kung paano mo kontrolado ang emosyon mo, at kung paano ka may direksyon at paninindigan sa buhay. Kaya tandaan, hindi mo kailangan maging milyonaryo para makuha ang atensyon ng magandang babae. Ang kailangan mo ay disiplina, kumpiyansa, respeto sa sarili, at kakayahang ipakita na kaya mong alagaan ang sarili mo at ang taong mamahalin mo. Kung magagawa mo ang mga ito, hindi ka lang nagiging attractive sa panlabas. Nagiging lalaki kang may depth, may purpose, at may tunay na halaga. At yon ang klase ng lalaking hindi lang nakakaakit ng magandang babae, kung hindi nakakapagpanatili ng isang relasyon na may respeto at tunay na koneksyon.